Yung mga tanong ko sa sarili ko, iniingatan ko. Maingat ako sa pagtatanong ko sa sarili ko. Sa madalas na pagkakataon, hindi ako nagtatanong nung tanong na pang self-pity. Kasi magkakaproblema ako lalo eh. Imbis maresolba yung mga problema o imbis gumaan yung sitwasyon, lalo lang bibigat. Na bakit nangyayari sa akin tong mga bagay na to, na bakit nangyayari yung mga bagay na hindi ko gustong mangyari, bakit hindi yung mga gusto kong mangyari yung nangyayari, bakit hindi yung mga dapat na nangyayari yung nangyayari, bakit hindi yung mga dapat, bakit yung mga hindi dapat na nangyayari yung nangyayari. Hindi ganun yung mga tanong ko eh. Ang laging tanong ko, eto ang sitwasyon, ano gagawin ko? Yun ang lagi ang tanong ko sa sarili ko. Kasi natuto ako sa maraming pagkakataon, maingat ako sa sarili ko. At gusto kong ihalimbawa yung sarili ko, although hindi masyadong kagandahang halimbawa ang sarili ko. Kasi wala namang ibang mas magandang halimbawa kundi ikaw eh.